Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Kape ka ba? Kasi araw-araw kita kailangan, pero sobra ka. Delikado rin. The bitter truth about coffee and moderation. Aminin mo, para sa marami sa atin, ang kape ang unang good morning bago pa ang mins- mismong araw. Pero real talk, kahit gaano natin siya kamahal, ang sobrang kape ay pwedeng maging kaaway ng katawan. The love story, ikaw at ang kape. Ang kape ay hindi masama. Sa katunayan, may mga health benefits ito. Nagpapagising at nagpapalinaw ng isip. May antioxidants na tumutulong labanan ng inflammation. Nakakatulong sa metabolism at energy. Pero tulad ng kahit anong relasyon, kapag sobra, nagiging toxic. When love becomes too much, the risk of too much coffee. Una, heart palpitations at anxiety. Dahil sa caffeine, tumataas ang heart rate at nagiging jittery o kinakabahan ka kahit wala namang dahilan. Pangalawa, irritableng tiyan o hyperacidity. Ang sobrang kape ay nagpapataas ng acid sa tiyan. Kaya kung may GERD o ulcer ka, warning. Pangatlo, dehydration at frequent urination. Ang kape ay diuretic, kaya mas madalas kang umiihi. Baka akala mo healthy, pero nauubos na pala ang fluids mo. Pang-apat, insomnia. Kapag nagkape ka ng hapon o gabi, good luck sa tulog mo mamaya. Matagal mawala ang caffeine sa system. Minsan, abot hanggang madaling araw. Ikalima, caffeine dependence. Kapag hindi ka na makakilos ng walang kape, ibig sabihin katawan mo ay nakadepende na sa caffeine. At ang Health Real Talk, kape ay masarap pero dapat marunong kang mag-set ng limit. Ang ideal intake ay hindi hihigit sa three to four cups o yung four hundred milligrams ng caffeine sa isang araw. Pero kung ikaw ay may anxiety, hypertension, ulcer o buntis, mas mabuting limitahan mo o iwasan mo. At ang goal, uminom ng kape dahil gusto mo, hindi dahil kailangan mo para mabuhay. Smart coffee habits, huwag inumin agad pagkagising. Hintayin muna ng thirty to sixty minutes. Hayaan mong natural magising ang katawan mo. Uminom ng tubig bago magkape para hindi ma-dehydrate. Iwasan ang sobrang asukal at creamer. Ang healthy coffee ay hindi dessert drink. Magpahinga rin sa caffeine minsan. Try decaf, tea o plain water days. Makinig sa katawan mo kapag kinakabahan ka, nanginginig o masakit ang tiyan, that's your cue to slow down.
At ang Health Real Talk, ang kape ay parang relasyon. Masarap kapag may tamang timpla, pero kapag sobra, nagiging delikado rin. Kaya tandaan, huwag mong gawing sandigan ang kape sa tuwing pagod ka. Mas kailangan mo pa rin ang tulog, tubig at tunay na pahinga. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.